Ito, mayroon kami, oh. Dala nila, dala ng pamangkin ko. Tawag dito sa amin is salawaki. Comment down na lang kung anong tawag dito sa inyo, no? Bibiyakin natin, ipapakita ko sa inyo kung ano ang laman. Ganituhin lang to, gang, no? Ay, ay. Makakon lang po gali ni. Ayan. Ayan ang laman.
Hugasan pa guro.
Ah, hugasan pa ni? <laughs> Hugasan pa. <laughs> Hugasan pa. <laughs> Hugasan kasi para matanggal yan, oh. Kaya ipakita ko, hugasan ko muna, hugasan. Mag-ano ako sa iyo ng isa. Makatusok man gali ni.
Kuan, katong pink na, ay, pwede na sa balde.
Ah.
Iyan na naman siya.
Ay, kuan, kuan na gali ni. Ah.
Napay.
Ayan, ganito. Ganito na yung laman, oh. Teka muna. Kuha bala ko anay sang eyeglass.
Daghan kay nani ganina.
Ayan. Ang kutsara ko. Yan, ganyan lang pagkuha. Hindi ako masanay eh. Ito. Ito yung kukunin, oh. Ito. Ayan. Pero ito, hindi na ito kasama. No? Ayan. Matrabaho lang, pero masarap to. Masarap din to sa katawan natin. Ayan.
Salawaki. Mayroon din silang dalang shell. Ayan, hindi ako. Hindi, ipapakita ko sa inyo yung shell na dala nila. Ayan. Hindi ako masyadong sanay nito magtanggal ng ano, ng ito, parang bihod ng isda. Ganitohin lang, ganitohin. Subungon lang sinigang, oh. Yan. Ganon-ganon lang sa tubig para matanggal yung ano, ganon-ganon. Hirap, hirap din pala ito magtanggal nito eh. Ano na, sige.
Ang katula na, te.
Mm.
Hindi tanggal.
Hindi butang.
Ay, si yung pamangkin ko, malinis sa kanya kasi sanay siya. <laughs> Sa akin may mga dumi pa. Eh, di lagi limpyo sa ako, no?
Hmm?
Di lagi, wala lagi natanggal. Lagi nakuha.
Gahi ra pod gud ng uban.
Ah, ang suka.
Katol ra ba gid ni?
Ah, katol ne?
Mm.
Wala lagi ko ikatlan tong pag ano.
Hmm?
Tong dito ko sa dagat nagkaon. <laughs>
Dili ra buko na?
Ah, pwede po. Sige, sige. Tapos dire lang pa nun.
Mm. Ako ra buko.
Ilang ano ako.
Gilugaw yung jacket ko.
Makati pala sabi ng pamangkin ko.
Mo likod ba?
Pero nung doon ako sa dagat dito kumakain,
Ugaw kaayo.
Hugaw ka.
di naman makati. Pero makati siguro talaga to.
So, ubing day na ganina.
Pasok pa kami. Mga lakbay.
Bukas is San Juan.
Oy,
Maligo tayo sa dagat.
Ha? Ambot. Wala ko kabalo. Maligo ba may basa inyo?
Maligo sa bubon.
Maligo daw kamo buwas.
Kailan pa sa bayan?
Siling ni Lola nimo.
Hubog na po to.
Hubog to si Lola nimo? Hindi lagi itong dikadto man ko dito god. Naguna hindi lagi daw, hindi lagi hubog tan-awon.
Hubog na to?
Ah.
Magmawid ka ba ito mahubog?
Ah, daw hindi lang lagi.
Patarong-tarong.
May laman, may unod lang itong utok sa to. <laughs> Kalma lang ah.